Lane, Lisel. Parito kayo. Pumasok ba kayo ngayong araw?
Hindi po.
Bakit di kayo pumasok?
Kasi wala po kami pambaon po ng kanin po.
Ah, wala kayong pambaon na kanin.
Opo.
Kaya ako kayo pinatawag kasi may ibibigay ako sa inyo. May nagpaabot ng tulong sa inyo. Ay tamang-tama, ay hindi kayo nakapasok dahil wala kayo bigas. Ngayon gusto kong iabot to sa inyo para sa inyong, oo, para sa inyong pambaon, ha?
Salamat po, Tito Ruel.
Bukas papasok kayo ha. Yan ay ipinadala sa akin at para iabot yan sa inyo. Bumili din ako ng bigas para sa inyo para may pambaon kayo. Yan.
Salamat po. Salamat po, Tito Ruel. Gusto nga po sana namin pumasok kanina, kaso lang po wala po kami pambaon ng kanin. Baka po kami magutom sa school.
Eh bukas pumasok kayo ha, may bigas na kayo, may pambaon na kayo ha.
Tito Ruel, pasabi po sa nagpaabot po ng tulong sa amin. Salamat po. Pagpalain po ng Panginoon. Dahil po sa binigay niyo pong bigas na pambaon, makakapasok na po kami.
Anong grade mo na?
Grade 1 po.
Ikaw?
1 po.
Oo. Ay sige, magpasalamat tayo sa Panginoon dahil napakabuti niya sa bawat isa sa atin. Ay sige, uwi na kayo.